Maabilidad, madiskarte, maalam, at hindi kailanman mauubusan ng paraan. Yan ang Utak Langgam!
Uy, Mare! Thank you, ha? May handaan ka pala, hindi ka nagsabi. Wow, may pa-sausage pa at kaldereta.
Uy, teka Mare, naku, huwag mong kakainin yan.
Ha? Bakit naman? Okay na to sa akin kahit malamig. Woo, yes!
Teka Mare, wag!
Mare, ano ka ba? Favorite ko to.
Uy Mare, sira na to.
Uy, teka lang, patikim.
Mare, panis na.
Ma- Mare.
Tatlong buwan na pala to sa ref, hindi ko napapansin. Lagi kasing nakatakip eh.
Ay, Mare, sayang. Pera din ang pinambili niyan.
Nanghihinayang nga ako, imbis na makatipid, eto, papunta na naman ako sa palengke para bumili ng panghapunan.
Eh, Mare, next time ha, alam mo na kung sinong tatawagin mo ha.
Oo na.
Last mo na yan ha.
Tampok ang samot-saring tips at iba't ibang techniques na hatid ni Jo Cabrera-Alabastro.
Kaya't para hindi masayang ang pera, narito ang mga wais na paraan para safe and healthy ang nakakain sa hapagkainan. Ang ating tip mula sa moms pantry dot com dot a u. Ikaw ba ay mahilig sa salad pero kakabili mo pa lang ng lechugas, lanta na agad? Kayang tumagal pala ng lechugas for three to five days kapag nilagay sa refrigerator, but make sure na ito ay nasa tamang storage. Para sa long-lasting salad, makakatulong ang paper towel at i-arrange lamang yan bago ilagay sa chiller para naman maka-absorb ng excess water at hindi ma-expose at malagyan ng oxygen ang mga gulay, salad at lechugas. Kasi ang oxygen ang nagiging sanhi para madaling masira o mangitim ang mga gulay. Tuwing umaga, madalas ka bang nasosurprise ng amag sa tinapay? Naunahan ka na sa iyong almusal. Hindi uubra ang amag sa ating food hack. Tangkay ng celery ang kailangan. Bago yan, hugasang mabuti ang tangkay ng celery pagkatapos ay tuyuin gamit ang paper towel. Mataas kasi ang moisture content ng celery na nakakatulong para hindi maging dry ang tinapay at mapanatili ang freshness at softness ng tinapay. Papasok mo yan sa loob ng iyong tinapay, sa plastic nito at isil mo doon. Huwag kang mag-alala dahil hindi maglalasang celery ang tinapay. Subukan mo at ito ay siguradong epektibo. E mabilis na pagkahinog ng saging, concern mo rin ba?
Kailangan mo lang ng cling wrap. Balutin ang tangkay nito. Ang saging kasi nagpo-produce naman yan ng ethylene gas. At kapag lumabas na ito, yan ang cause bakit mabilis mahinog ang saging. Sa ganitong paraan, ang shelf life ay madadagdagan for about three to five days. Samantala, sa iyong pag-grocery naman, kailangang unahin mo ang meat at chicken sa pamimili. Ihuli mo sa iyong listahan ang gulay para hindi naman ito malabog. Pag-uwi naman, unahin mong ilabas ang gulay, saka mo isunod ang meat. Ang mga karne, pork, chicken, beef, hindi dapat hinuhugasan kapag hilaw dahil sanhi ito para makaspread ng bacteria all over your kitchen. Kung hindi pa naman lulutuin, ilagay ito sa Ziploc. Ang idea, kapag walang oxygen, mas tatagal ang karne. Kaya siguraduhin na bago ilak, walang matitirang hangin sa loob. Sa paanong paraan? Ganito po. Ilagay ang karne sa Ziploc. Yung plastic na yan, ilulubog mo sa tubig. Pero, ang gagawin mo, itulak palabas ang hangin na nasa loob ng Ziploc, saka isara at ilagay sa freezer. Parang magiging vacuum sealed ang iyong karne. Yan ang ilang mga pamamaraan para humaba ang shelf life ng gulay at karne. Ang ating tip mula sa moms pantry dot com dot a u. Ako po si Jo Cabrera-Alabastro, naghatid sa iyo ng paraan upang ang buhay ay mapagaan. Dito yan sa Utak Langgam.